Magandang araw sa inyo, netizens. Ngayon i-compare natin itong dalawang modem na to. Itong B535-932 ng Huawei. Itong modem na to Globe Lock pero meron siyang admin access kaya makapili tayo ng band para pareha sila ng band nitong ZLT S10G. Ito namang ZLT S10G, open line and meron ding admin access kaya pwedeng parehas na band yung itetest natin sa speed test mamaya. Gagamitin natin SIM card pang test itong Globe SIM card kasi nga hindi naka-open line to. Pero bukod dito sa Globe SIM, pwede nyo rin gamitin yung Gomo SIM dito sa 932 kahit Globe lock siya. Pero bago natin simulan yung video, sa mga bago pa lang dito sa channel, make sure na mag-subscribe kayo and huwag nyo kalimutan i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga latest uploads ko. So simulan na natin, unahin na natin dito sa ZLT S10G. Lagay muna natin tong SIM card ng Globe. So try na natin, saksak ko na siya. Then connect tayo sa S10G. Ayan. Pasukin natin yung dashboard. So i-lock muna natin to sa band 3. So kasi dito sa area ko malakas yung Smart. Pero ngayon gamit natin yung Globe. Ang malakas naman na band dito sa Globe yung band 3. Pero hindi siya ganun kalakas yung Globe dito kaya makikita nyo mamaya yung speed test. Hindi ganun ka lakas yung internet. So tingnan natin sa nakalock. So ayan, nakalock na ako sa band 3. Apply. So isa lang yung signal niya kahit meron siyang antena kasi nga mahina yung Globe dito sa area ko. Try natin yung server natin yan, Pasig. Hindi siya nag-automatic sa Pasig. Yan. Then go. So ayan. Download niya 3.97, upload 2.72. Try pa natin ng isang beses. Then 3.50 or 3.49. Mabagal talaga yung Globe dito sa area ko. So try na natin dito sa 938. So dito yung saksakan niya ng SIM.
So ngayon, lagi naman tayo dito sa 938. Admin access ulit. Tayo sa dashboard para ma-change natin yung band nito sa band 3. So pag bibili pala kayo nitong 938, bibili nyo yung postpaid version kasi pwede yun ng admin access. Huwag yung prepaid version. Makikita nyo naman yung prepaid version, meron dito nakasulat prepaid wifi. So hindi na... So ayan, nakalock na siya sa band 3. Try natin ngayon mag-speed test. So ganun ulit, Pasig yung server na piliin natin. Ayan. So partida pa yan, wala pang antena tong 938. Itong ZLT may antena yan. And note, mabagal dito talaga yung Globe sa lugar ko. Mabilis na network dito, Smart. So yan, 7 MB yung download, yung upload 1 MB. Pare silang nasa band 3. So kanina nakita nyo naman yung speed test nitong ZLT. So kayo na lang humusga kung ano mas malakas dito sa dalawa. So try pa natin ng isa pa tong 938. So yan, consistent siya sa 8 MB or 7 to 8. Medyo mababa lang talaga yung upload niya. Sa 1 MB lang. So yan, ganun lang talaga siya. 7 MB yung download, upload, 1 MB. Dito naman sa ZLT, naglalaro siya sa 3 to 4 MB lang yung download and upload. So kayo na lang humusga kung ano yung mas maganda dito sa dalawa. So hanggang dito na lang muna yung video natin. I hope may natutunan kayo kahit konti. Sa mga bago pa lang dito sa channel, make sure na mag-subscribe kayo. And huwag nyo kalimutan i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga latest uploads ko. So hanggang dito na lang. Salamat.